Palakihin natin yung mga muscles natin dito. Kung gusto niyo sundan, sundan niyo ako, ha? Para puputok yung mga bicep niyo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patapos, kanan naman. Ingat lang kayo kasi dyan lang sa magaan kayo pag first time nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Tatlong beses dito sa kanan, tatlong beses dito sa kanan, 10, 10. Bali 30. Depende nyo, bilisan nyo yung isang set. Ganun naman tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayun naman tricep. Bahala na lang, sundin nyo na lang kung anong pangalan doon. Pero ang alam ko sa muscle lahat yun. Pag marami, mas maganda. 3 times. Other naman, bicep pa rin. Up. Pito, walo, siyam, 10. Yan.
Para dito yun. Sa muscle na yun ang ginagawa ko. Kailangan yung kaya nyo lang. Pero pag ingat lang yung mapilayan. Ang tama nun, pag ginaganyan, dito. Pag gano'n naman, ang tama naman dito. Doble ang tama yan. Dito at sa dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Mabigat masyado. Okay, kaya man. Ingat lang kayo para di mapilayan. Kung mabigat, mas maganda sa katawan dahil pumuputok yung mga muscle. Mapuporma. Ganun. Basta ang tama nun dito. Dito. Pag nagaganyan kayo, kailangan straight yung likod. Straight. Yan. Pwede nyo sabay. Lalo na kung mataas yung dumbbell nyo. Ito gamitin nyo. Pag wala kayong pera, sa bahay na lang. Mahal kasi sa gym. Yan, look. Yan o, magaan lang pero effective to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Sundan nyo lang ako para di ko kasi na alam ang mga pangalan dyan. Pero alam ko tama yung ginagawa ko para dito. Okay. Isang set pa dito sa dumbbell. Look. 1. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10.
Diba? Umangat yung mga muscles mo. Bukas naman sa di papakita ko sa paano gawin para lumaki ang dibdib. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo. Okay. Isang set na. Ganyan, isang set na siya. Tapos, ito naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan. Yan. Kulang pa isang set. Kahit sa bahay ka lang, mapuporma ang katawan mo pag gusto mo mag-gym. Tingnan mo sa akin. Sa isang beses, isang linggo, tatlong beses o apat na beses. Kaya magkaganito. Lalaki yung dito mo, dito mo, tsaka dito. Pakita mo naman pag ganun. Yan. O ano ang tinitira ko, ganun din ang si dumbbell. Yan. Ito wala pang dumbbell. Yan. Magaan pa. Pag mamaya may dumbbell na, ang tama naman doon. Tsaka dito. Isa pa. Isa pang set ganito. Isa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 15. Okay, daghang salamat.